Hello mga bossing. Ayan. Owner type Jeep. Yan, double cab. Pure stainless. Yan, mahaba yan mga bossing. Ayan. Isuzu C two forty ang makina. Ayan. Ang, ang gulong niyan, size ng gulong yan mga bossing, twenty. Ah, two six five sixty by twenty. Malaki mga bossing, mataas yan. Pure stainless, double cab. Aircon ito mga bossing, aircon. Ayan, flooring, bubong, stainless, pure stainless. Ayan yung kargahan niya. Ayan. Ang reserba niya bago. Ayan. Pure stainless yan mga bossing. Ayan. Kung kustunada nyo, P M lang kayo. Ayan. Double cab, aircon, Isuzu C two forty, pure stainless. Ayan, sliding door din yung ano niya, bossing, salamin. Ayan, naka-tempered. Tempered siya mga bossing. Ayan. Ito yung loob niya. Ayan. Stainless flooring. Ang console box niya, stainless din. Ito yung aircon niya mga bossing. Single lang pero malakas. Ay, malakas, malamig yan. Ayan. Yan, may with stereo. Yan, maluwag mga bossing. Komportable, komportable yung na, sa likod. Ayan. Ah, ganda ng pinto mga bossing. Ikutan natin. two six five by sixty by twenty ang gulong mga bossing. Ayan. Isuzu C two forty double cab, pure stainless. Ayan. Dito yan sa Fiber busing, mga bossing, Fiber Display Center. Dito sa Bacoor, Cavite. Wish nyo lang Fiber Display. Yan. Yan mga bossing. Isuzu C two forty double cab, pure stainless, aircon mga bossing. Ayan. Ayan yung step board niya mga bossing, stainless din, oh. Napakalinis. Ayan. Gas and go na ito mga bossing, rehistrado na. Ayan. Kung gusto niyo pakinisin, ipaparibap lang muna natin bago nyo kukunin. Sandali lang yun. Kung may additional kayo, antena or sticker, okay lang yun mga bossing. Madali lang yun. Ayan. Mahaba siya mga bossing, mataas. Yan yung gulong niya. Yan, mahaba. two six five by sixty by twenty. Ayan. Isuzu C two forty. Salamat!